Hello, hello, hello mga kainday! Kamusta po tayong lahat? So for today's video, ayan, gagawa na naman tayo ng malalafang ng makakain. Dahil tayo ay taong kusina, ano nga ba ang ating gagawin sa kusina? Siyempre, pag tayo ay laging nasa kusina, ang dami nating naiisip na pwedeng gawin at pwedeng gawing makakain, o diba? Dahil usapang kusina tayo ngayon, tayo ay gagawa ng makakain syempre. So ngayong araw na to ako ay nag-crave ng apple pie. At buti na lang, swerte tayo ngayon kasi may nakita pa akong dalawang mansanas sa kusina. Ayan nga, at medyo luma na yung ating mansanas pero pwede pa naman siya gawa ng paraan. Kaysa naman itapon natin, eh gagawa natin ng paraan para makain pa natin kaysa natin itapon, o diba? So ayun na nga, ginawa natin yung ating apple pie. Ginawa muna natin yung filling ng ating apple pie. Ano daw yun, nabubulol ako, diba? So ayun. Tapos gumawa ako ng ating dough. Pagkagawa ng ating dough, syempre huhulmahin ko na yung ating apple pie. Pero alam nyo ba, first time ko gumawa ng apple pie kaya hindi ko pa talaga tansyado kung paano ang paggawa niyan. Pagkatapos nga, bago ko yung ginawa, ako ay nanood muna kasi hindi ko nga alam kung paano yung gawin. Nakimarites muna ako para maumpisahan ko na talaga kung paano paggawa nga niyan. Syempre kasi first time natin, ayan, nagkamali pa ako dyan. Pero okay lang yan, first time pa lang naman, diba? Lahat naman ng first time nagkakamali. O, diba? Para may pinaghugutan lang. Kasi syempre nga, pagka hindi ka nagkamali, hindi ka matututo. Syempre, dadaan ka muna sa pagkakamali bago ka matuto. O di ba talaga may pinaghuhugutan ang inday? Ay nako, sige na nga, ituloy na nga natin ang ating paggagawa ng ating apple pie. So ayan na nga, gaganyanin lang natin yan hanggang sa matapos ang ating dough, hanggang sa maubos ang ating dough. Tapos syempre, ipriprito natin yan pagkatapos. Bakit nga may priprito? Basta yun ang napanood ko, ipriprito daw yan eh. So ayan, ay huhulma natin yan. Tapos ipriprito natin yan pagkatapos. Syempre habang ginagawa ko yan, eh nagpainit na tayo ng mantika para mas mabilis tayong matapos at para pagkatapos natin hulmayin yan, eh, madali na tayo sa pagpriprito, di ba? Sa totoo lang, eh, talagang nangangapa pa talaga ako kasi hindi ko talaga alam kung paano gawin yan. Syempre, sinundan ko lang yung pinanood ko kung paano gawin ang mga yan. So, may ganyan-ganyan pa daw effect yan para daw magkaroon siya ng design sa gilid. So, ang nangyari nga ay lahat nalagyan ko ng design, dapat pala hindi. O, ayan, natapos na tayo. Hala, tara, magprito na tayo. O, di ba? Ipriprito natin yan hanggang sa maging golden brown daw. Pero parang empanada ang kinalabasan, di ba? O, sana sa susunod na gawa ko, perfect na talaga siya. O, di ba? Tikman natin yan. Maraming salamat sa panonood.